Yan mga paps, oh.
Tayo ka para mapulubi yan eh.
Ay, mag-hi ka naman. Yan, paps.
Hi guys.
Hi guys.
Sama kayo sa rides namin ngayon ha.
Ha?
Anong pinasa nito, ni Junel?
Hindi ko alam eh.
Hindi ko pinasa eh. Hindi ko makita, wala akong load eh.
Ano ba yan?
Si Junel yung group right.
Wala akong data eh. Yan oh. Ayan sila mga paps, kasama namin. Yan.
Hello mga paps.
Rides. Susubukan namin mag Kaybiang Tunnel. Yan si ate, asawa ni Corby. Yan. Ang leader namin, mga paps, ano yung mga leader namin dito? Wala. <laughs> Nagkakape.
Maute, maute.
<laughs> Leader Maute. Dito kami ngayon sa Walter. Walter Mart. Dasmariñas.
Cavite.
Makati. <laughs> Hindi, joke lang. Cavite pala. <laughs> Yan. Sige, mamaya mga paps, ituloy natin ang ating pagbablog pagdating natin sa location. What's up mga paps? Ito.
Eh, siyempre ako tagawak eh.
Oh, oh.
Reporter.
Sige, ano sasabihin mo?
Ikaw.
Na ano tayo dito? Ano nangyari dito?
Naulan.
Maulan tapos?
Naulan, tapos nagtago tayo kasi mababasa tayo.
Bakit wala kang kapote?
Wala.
Wala. Sino ba driver mo?
Ha? Yun. Yung driver ko, si Rodolfo.
Rodolfo.
Hindi ko alam apelyido.
Lumakas na yung ulan, <laughs> paps.
Mas na, mara. Ikot na tayo.
Teka lang, puro ano to ah. Gubat yata. Puro gubat dito. Lilim.
Tangin ang buhay oh.
<laughs> Eh mga paps, masukal. <laughs> Dito kami ngayon sa Magallanes. Magallanes kami mga paps. Ayan. Oops. Stranded. Ha? Oh, ano, kanta? Ah, welcome to Magallanes. So, interview. Interview.
Magandang umaga mga kabayan.
Umaga mga kabayan. Oh, yan. Oh, pili.
Welcome mga ka-vlogger!
Welcome mga ka-vlogger. <laughs> Welcome mga ka-vlogger. Oh, lilipad na si Padasas. Pakita mo.
Ayun na oh.
Yan na.
Ito yung hindi maintindihan namin na tropa oh. Kakanan ba o kakaliwa?
<laughs>
Puro na lang kaliwa.
Dong, may kaputi ka pa?
Ito lang sa ano lang.
Kami wala kaming kapote. Ano mangyari ngayon? Mag-ubad.
Dito, meron ka?
Ubat tayo.
Iramin ko na lang yun dito, sa ibabaw.
Oh, ito, nakakuha na ako ng kapote mga paps.
Kung wala kayong kapote, may dahon ng saging dito.
Lagi na lang.
Ayan, madami dyan. Gumawa lang kayo dyan. Takbo sa mukha nito.
Ano to? Sa'yo tong ano?
Oo.
Farm?
Kay Lolo Asyong to.
Ano tong reporter natin? Dala-dala ng mic, hindi naman nagtatanong.
Ha? Eh, wala pa tayong magandang view eh. Parang nasa ano tayo eh.
Ay ano? Saan ba tayo magnakaw ng buko? Mga saging, ano?
Ayun oh. Ayun oh. Easy na sa akin to.
Ha?
Boy tapang. <laughs> Easy na sa akin to.
Lumalakas pa yung ulan, paps.
Naberte na ng aking sapatos.
O, di ba? Hindi lang tayo stranded, pati mga sasakyan doon, no?
Kapote ko, puro tulog ng laman ng ubak to eh.
<laughs> Dito pa talaga tayo nahinto sa masukal, eh. <laughs>
Wala lang kabahay-bahay,
Kaya ano?
May birthday doon, oh.
masulugid oh.
May birthday doon.
Saan?
May birthday? Tara!
Makiki-birthday muna tayo. O nga, no, may birthday yan doon. Tara, kain tayo.
Punta kami sa birthdayhan, mga kaigan.
Oo.
Kaigan. Ano ba club yun?
Magano ka ng mic kasi, mic mo, mic.
Kaigan daw. Yabang mo to sa akin. Malakas yung mic ko ba eh.
Mga kaigan, punta kami sa birthdayhan. Tara na, guys!
Anong handa doon? Anong handa?
Ha?
Anong handa?
Tingnan natin kung anong handa.
<laughs>
Bortihan daw.
Burtihan. May birthdayhan doon.
Tara.
Let's go na raw. Let's go, let's go.
Let's go!
Badaghas.
Teka lang.
Hatiin mo.
5, 5, 5, 5, 5. Okay. Tira! Ah! Tira, tira, tira. Putek! <laughs> Okay! Yan na! <laughs> Woohoo! Putek! Dulas! <laughs> Wala talaga ibang madadaanan.
Puti-puti pa naman sa mo.
Wala tayong choice. Patin! Woo! Okay!
<laughs> Ala! Yeah! Rock and roll!
What's up mga paps?
What's up, mga?
Kunan mo sila lahat ha, bago ka punta doon ha.
Okay. Woo! Ikaw din! Dasal tingin! What's up, mga bro? Bye! Ah! Yeah! <laughs> Allah! <laughs> Dandan! Allah! <laughs> Kurbe! Okay, tol. Ingat! <laughs> Hindi mo inubad sapatos mo. <laughs> Okay. Yan na. Oh. Dumi na sapatos. Yeah. Bye! Tara. Diyan ka, dito dumaan, diretso. Bye. Bye. Atak, bye! <laughs> Atak, bye! Bye, atak! Atak! Bye! Woo! Tingin, bye! Oh. Okay. Ito, malaki? Hello. Hello. <laughs> Okay. Papa. Woohoo. Ang putik. Woohoo. <laughs>
Dito ka dumaan, malalim dyan. Dito ka. Ayan dyan,
Huwag ka dyan sa ano. Lubog ka dyan. Yoo! Yes!
ayos, paps.
Ayos, ayos. <laughs>
Ano, Kaybiang pa?
Yan.
Ayan, Kaybiang pa tayo. Whew. Sa kagustuhan pumunta ng Kaybiang, yan. Mga paps, sacrifice. <laughs> Sakit sa paa. Whew.
Super power. <laughs> Aray, masakit sa paa. Eh mga paps, pahirapan kami ngayon pupunta ng Kaybiang Tunnel. Ikot. Inulan. Siguro kung hindi umulan to, okay yung daan namin. Kaso inulan eh. Kaya ganito yung daanan, maputik at madulas. Tingnan natin sila. Ayan. Lakad, andun yung motor ko sa unahan. Lakad-lakad. Aray! Ah! Paps! Paps, bye! Super appear! Aray! Ano, putik? Sabay pagdating doon, harangin din tayo, no?
Oo, yun lang, boss.
Putik, balik na naman tayo dito.
Lakad ka na.
Lalim.
Malalalim, kuya.
Hindi, boss. Mahirapan kayo doon pababa. May pababa pang ganyan. Tirik talaga.
Ay, ganun. Putik din.
Oo, tirik,
Ako.
Pero para mas malala to, eh, mahaba to eh.
tirik talaga pababa. May natumba na nga doon, dalawang beses eh.
Pero doon, mas mahaba ito doon.
Hindi ko alam eh.
Ito yung mas mahaba.
Parang ito.
Ah, ito.
Pahirapan dito.
Ah, meron na na. <laughs> Parang di na uubos.
Ayun nga mga paps. Tignan mo naman mga motor namin. <laughs> Oh. Talo pa kalabaw. Talo pa ang kalabaw. Yan. Paps, ano?
Tangina!
<laughs> Adventure na adventure!
Ayop! May adventure talaga to.
Oh! <laughs> Oh!
Tara, ayaw ko na ulit.
Napakasayang adventure to.
Napakaganda. Napakaganda nangyari.
<laughs> Ayan po. Ayan po mga paps. Grabe.
Si ate dyan na.
Super appear. <laughs> Saya. Paps, hugas tayo pa, paps. Aray. So ito, hinugasan nila mga motor. Diyan kami magpapahugas ng motor ngayon mga paps. So dito naman, punta tayo, maghuhugas tayo ng paa. Okay. So yun pa yung iba. Grabe. Napakasayang adventure. Tay. <laughs> Video, video. Yan. <laughs>
Ay! Dahan-dahan ako! Dahan-dahan!
Wala bang tabo, aye? Ang tae. Ha?
Aray, aray.
Pareha na ho kayo.
Hirap. Aray, may mga alambre pala to.
Ako, di niyo ho kayo.
May alambre pala.
Awan! Awan. Hindi niyo ho kayo. Tanggalin mo kayo. Hindi matanggal, di maputol.
Wala akong dalang cutter eh. Mamaya, putulin niya.
Ayan, Paps. So may naipon na tubig dito. So hihugasan namin yung paa namin.
Dito na lang tayo.
Diba? <laughs> Napakasayang adventure to.
Agad na rin.
Okay. Sa sobrang tarik no, doon kami galing, oh. Grabe. Okay. O, ano masasabi mo sa adventure natin? Sobrang saya! Saya! <laughs>
Ngir-ngir na.
Eh, ayaw nila sumama. Di sila naka-experience, di ba? <laughs> Mga paps, wow! Mga model, oh. Yan. Yung videographer natin, nagiging photographer muna. So, i-interviewin niya tayo ngayon. At yung videographer natin, ito na yung videographer natin ngayon. Ngayon mga paps, so libre tubig dun sa baba. Woohoo! Adventures! Oh!
Oh. Ito, nagbaga-baga-baga-baga-baga-baga-baga-bagalita.
No, no. Anong masasabi sa lakbay natin? Kay God.
Grabe. Sa taas pa lang, sobrang tarik. At hindi ko akalain na sobrang putik niya doon. Tapos yung pababa, grabe, sobra. Ang dulas, Brad. Pas, sobrang dulas. Pero napakasarap na adventures to. Hindi namin makakalimutan to.
Nice, nice, nice.
Super appear, super appear.
Super free!
Yan.
Woo!
Thank you, thank you, thank you. Anong channel po kayo?
Channel 1 ka mo. Ah, sarado na ABS-CBN.
Thank you po sa Channel 48. Para po sa mga fans namin, no, huwag niyo pong kalimutan i-subscribe ang channel ko, Hermie TV.
Subscribe, subscribe. Yun.
Like niyo na rin. Peace out. <laughs> And pakarwas tayo. Okay na yan.
Pagka kami, ano ay. Kaya kabitay.
Okay. Oh, next. Yo, what's up mga paps? Yung kasama namin na disgrasya. Natumba. Okay naman, nakatayo na sila. Tinulungan. Sobrang tarik.
Nadulas.
Nadula sila. Malalim kasi doon.
Tumumba. Kaya talapon si ano, yung girlfriend niya.
Buti hindi kayo nadaganan sa motor.
Nadaganan si ano.
Si Sunny Boy.
O pala.
<laughs> Ang sapatos, kakalaba lang.
Sabi ko kasi bababa ako, ayaw niyo, wag na lang.
Di mahirap kasi pag may angkas dyan. Dapat baba isa.
Ang kulit niya eh. Sabi ko baba na ako.
Nasugatan ka?
Tapon siya eh. Bebe, bebe.
Ano? Dalawang tarik pala to. Akala ko isa lang.
Hindi ako maramdaman kung may sugat.
Mamaya pa yan. Nagagunting gasgas lang naman. Kunti, anuhan mo lang ng tubig mamaya. Grabe, dalawang tarik to, Paps.
Gumagano yung sa amin, no?
Lalo pag puro ano ka lang, sarap yun. Lalo ka lang sisimplang.
Oo.
Nasaan yung ano? Hindi, na ano lang yun. Ikutin mo lang yun.
Ikot mo lang yan.
Lumiko, lumiko.
Hindi, putres yan. Gagano na lang dito yan.
Oo.
Papalo.
Eh, may dadaan.
Pabay ko.
Matarik.
Atin ng tatay.
<laughs> Tumapon nga si ano eh, natilapon eh. Uy.
Eh kuya, dagan siya, dagan din siya.
Mamaya gumagano pa yun, bay. Gagano.
Oh, may dadaan.
Kunin mo to.
So lahat nakaakyat na, no? Okay. Wala na, kayo na lang yung tira. Mga paps, stop over tayo. Ah.
Take my test.
<laughs>
Huwag mo takutin.
Anong masasabi mo, birds?
Okay, ilan lomi nyo?
Ilan lomi? Ilan lomi?
Okay, sino daw yung mga lomi?
Dalawang regular, te.
Dalawang regular. Ilista mo, Neng.
Karga ko, te.
Para ano?
Dalawang regular lumi.
Yo, meron pa, te.
So, nay, akin ito.
Special daw po.
Ayan. Gusto ko ito tapos isang kanin.
Oo.
Ayan. Apo. So, kayo.
Magkano to, te?
60 isang order namin yun.
60.
Oo.
Kaon? Kain ako, siyempre. Kailangan ko ng kanin.
Wala ko sa ate, regular.
May gotoli pa. Baka.
Laman loob talaga siya. Ayun na lang sa akin. Magkano?
Wala mo na tubig, te.
60. Yun na lang po.
60 rin.
10 lang.
Hi! Pwede pumasok? Pwede pumasok na.
Sige, pasok.
Uy! Pasok tayo!
Ta.
Ano pangalan niyo, Nay? Ano pangalan niyo?
Ah, Maria Garcia.
May. <laughs>
Huwag mo si...
May. Oh!
Oh, sige.
Ano sa akin?
Ano sa'yo?
Ilan po? Bilangin mo yung special. Bilangin mo yung special.
Dalawang special.
Dalawa. Meron pa din special.
Ay, pwede makikiinom po.
Ito ang baso, oh.
May alak?
Wala.
Oh, sinaran ka ngayon.
Bawal, bawal.
<laughs> Walang alak, walang alak ngayon.
Wala.
Bawal yon.
Bawal.
Lahat tayo mababait dito.
So, bawal yan, huwag kayong hiinom.
Face yung
Yan, yun ang ibig sabihin nun.
alak daw naghanap. Alak? Bawal yun.
Hindi, siya ang naghahanap ng alak.
Inyo po.
Sa inyo.
Luming ano, yung lipa. Yun, isang order.
Ay, lumi.
Ay, gotong lipa.
Goto pa yun.
Gotong lipa pala.
Ano sa'yo, bay? Ano sa'yo?
<laughs> Wala, gutom na. Gutom.
Gutom na nga.
Gutom na. So, tanggalin yung M, gotong lipa.
Ah.
Walang dugo yun, ay.
<laughs> Ayan.
Walang dugo yun.
Wala.
Oh, sinabi sa kanya.
Ano ito na? Pre-taste?
Hindi, tres isa.
Tres isa yan. Grabe ka.
Sige, kumuha ka.
Ikaw yung mayaman tapos
Oo.
Tapos,
Daw.
Paps, gotong. Subukan natin yung ano, gotong ano, Batangas nila.
ito rin.
Eto, sino order nito?
Napakasarap yan.
Bali, 8 po ba?
Wala na, wala na. Cancel na yun.
Ito, may hinog na to, Nay.
Oo.
Oo.
Tikman ko lang, ha.
Luto na yan.
Apat na special, dalawang regular, dalawang goto lipa.
Hinog nga.
Oh, goto lipa. Tapos may kanin. Ano naman ako kanin isa?
Ah, ilang kanin?
Oo. Sarap.
Sino magkakanin?
Kasi pag may kanin yun, Paps. So, dun muna tayo sa...
Isa lang? May kanin.
Hey! <laughs> Wala yan.
Ah.
Ah! <laughs> Woo! Ang saya. Tapos bukas, balik trabaho tayo.
Trabaho ba?
Ining!
Okay, labas muna tayo. Sarap dito.
Tingko.
Daming kugon, no?
Magkano sa saging tayo?
Tres isa.
Saging ko libre.
Ayan.
Bali, ilan na ba nakuha nyo?
So, <laughs> buti nag-stop over tayo dito. <laughs> Oh, bye, dito tayo, bye, sa may ano ko, bye. Itutur ko kayo sa aking bukirin.
Ito, nakatsinilas tayo.
Ano yung mga paps? Ito yung bukirin namin. Ang kinin ko lang yung bukirin. <laughs> Oh, putik. Ayan. So, dito tayo sa bukirin.
Yes, kumain ka dyan.
Ayan po. Matagal nang naani pero hindi pa nataniman.
Ito yung bahay ko dati.
Saan ang bahay mo? Interview tayo.
Ito yung bahay ko. Ito yung bahay ko. Eh,
Ayan, ito. Bakit binenta mo na ba ngayon?
binenta ko na ngayon.
Bakit naman?
Ano, may pangangailangan lang ko.
Pangangailangan konti. Sarap pala dito sa lugar mo, Paps.
Sarap, sarap, sarap. Batangas.
Oo.
Welcome to Lumi at Goto.
Oo.
Goto Hill.
<laughs> Ayan mga Paps. Oh, super apir. Ayan na. <laughs> Yung sinasabi ko sa iyo. Pag nag-video tayo, ayan.
Patay.
Oh, tataga-taga ka.
Aso, maliit na aso, Paps. Sarap pala dito, no?
Oo, fresh ang hangin dito.
Yan, napakaganda. Dapat kasi dito may mga alaga kang mga ano eh. Baboy, manok.
Oo, meron na ako.
Meron pa!
Mga nakikita.
Native.
Pala,
Alin po? Manok? Please po?